Patay ang isang sanggol na walang awang itinapon sa kanal sa palayan sa Barangay San Antonio, Cauayan City, Isabela, partikular sa Sitio Tabbaruk kahapon, June twenty-four, twenty twenty-five. Sa naging panayam ng I F M News Team kay Kagawad Oberez at sa investigador ng kaso, nasa advanced stage na ng pagkabulok ang sanggol nang ito ay madiskubre. Nilalangaw na umano ito at may mga palatandaan na mahigit dalawang araw na itong nasa kanal bago natagpuan. Tinatayang nasa isa hanggang dalawang buwan na ang sanggol at mahigit dalawang araw na ring nasa kanal. Lubos ang pagkabigla at dalamhati ng mga residente sa lugar, lalo't hindi inaasahan ang ganitong uri ng insidente sa kanilang komunidad. Kaagad namang rumisponde ang mga otoridad upang imbestigahan ang kaso at alamin kung sino ang responsable sa karumaldumal na insidenteng ito. Patuloy ang, or patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang salarin sa likod ng pag-abandona at pagpatay sa inosenteng sanggol. Nananawagan naman si Barangay Kagawad Oberez sa publiko na magbigay ng anumang impormasyon na maaaring makatulong sa paglutas ng kaso.
I F M News.